Ano po maaaring gawin ninyong mga veterano, sir?
Ang kinukuha ko, kaya ino-organize ko, Jarius, at saka matutulungan niyo kami pag sabi sa mga ating mga kababayan na gano'n na meron akong ino-organize na ang pangalan is Veterans Energy and Security Corporation na ilalapit namin sa gobyerno na
Oo. Opo. Oo. Oo.
i-impose itong constitutional mandate na bibigyan ng prioridad ang mga veterano. Kasi ang nangyayari ngayon is parang naghihintay kami ng yung pension na gano'n na delayed, hindi naman na-increase ng gano'n.
Oo.
Kaya maraming mga veteranong destitute. Marami na akong nakausap, pumupunta ako sa veterans, kahit na meron akong insurance sa ibang medical, umuupo ako ng buong araw doon, pumipila ako sa veterans at saka at purpose ko ron is kausapin ko yung mga veterano natin.
Oo.
And kawawa, lalo na yung mga sundalo, ang liit na ng pensyon nila. Tapos galing sila sa Mindanao, natutulog sa bangketa ng gano'n kasi hindi nila kaya yung mag-hotel.
Oo. Oo. Opo, diyan sa may Veterans Hospital sa North Avenue, Quezon City, natutulog sa bangketa yung mga ibang veterano na galing sa probinsya kasi wala silang matutuluyan. Tapos hinihintay nila magbukas yung compound.
Correct. Correct.
Naku, grabe, nakakaawa po.
Maliit nga lang yung kuha nila, may pamilya sila na ginagastusan ng ganun. Pupunta sila sa Veterans Memorial Hospital kasi yan lang ang hospital na mapupuntahan nila na libre, right?
Oo. Opo.
Kaya nilalakad ko sa gobyerno natin na bigyan na lang ng privilege itong mga veterano kasi nakipag kuha niyan eh, nagserbisyo yan ng matagal sa seguridad ng ating country, right?
Opo. Oho.
So, na pwede silang pumunta kahit na saang hospital dito sa Pilipinas kasi pinoprotektahan nila yung mga hospital na yan eh.
Opo. Oho.
Hindi na sila babiyahe papuntang veterans na isa lang. At saka isa pa, yung veterans, I know the government is trying their very best to improve the veterans, but we have to hurry up.
Opo.
I mean, we cannot be promising.
Oho.
Kasi, matatanda na tayo, may sakit.
Oho.
Kung hihintayin natin hanggang magkaroon tayo ng pera na pang-ayos ng one, matagal pa yon.
Tama. Oho. Tap.
Mauubos na. Yung Second World War natin na veterans, iilan na lang yung naiwan ngayon.
Opo. Oo, ilan na lang yan.
Dapat matulungan natin yun.
Opo. Captain Med, nailapit nyo na ba sa ating gobyerno, sa mga kinaukulang opisyal, itong pinopropose ninyo na Veterans, Corporation, kumbaga VESC.
Yeah. I try my best paano ko makuha kasi hindi matagal nga akong nawala, hindi ko masyadong maikuan paano ko maiparating.
Oo.
Meron tayong mga email or addresses ng ganon, pero ang hirap eh.
Oho. Opo.
I know na i-screen yung mga email niyan at saka siguro thousands yung natatanggap nila every day.
Opo.
But ang na-notice ko rito sa ating bansa is dapat may kilala ka na mailapit doon yung mga request mo pagkausap.
Oo eh. Oho.
I tell you what's the difference. I work as a public servant sa Canada. Minsan, ganito ang i-compare ko, Jarius. Minsan sinulatan ko personal letter si Justin Trudeau.
Oo.
Sumagot siya, penmanship pa niya. Sabi niya, i-assign ko tong problema mo, Captain Med, dito kay Senator, naging kilala ko pa yung senator eh. Ibig sabihin, kahit na anong public communication dyan, binibigyan ng importansya ng mga leader doon.
Oo. Oo.
Yan ang kakaibahan sa atin. Dapat mamulat ang mga namumuno sa atin at gawin din nila yan para ikabubuti ng Pilipinas.
Oo. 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 Sir, so, ang ito problema ko eh. Nagwo-worry po ako, no, dito sa napakalinis po ng intention ninyo. Kaya lang baka may umagaw po ng ideya nyo at gamitin ito sa pansarili.
I know. May mga projects akong kinuha pero napakahirap natin kuhan kasi tignan mo ha, ilang beses na ako
Opo.
pumunta sa kongreso natin, hindi nila bibigyan ng pansin yun kasi ang sa kanila mas importante yung flood control, right?
Opo. Opo. Oho.
Eh, wala naman akong ganong kalaking pera na para mapansin nila yung mga proyekto ng ganon.
Oho. Oho.
Yan ang napakahirap.
Oho.
So, hindi ako nagkukuha.
Opo.
Itutuloy ko ito pero dadaanin ko sa lahat ng tao.
Oho. Opo.
Lalapitan ko ang mga tao rito kasi para ikabubuti nila yon.
Opo.
Hindi naman para sa akin yun o para sa Kongreso eh.
Oho. Oho.
Para sa mga kabutihan ng tao natin. Kasi yung ibang tao natin, I'm talking about yung air ambulance, right?
Opo.
Yung ibang tao natin na nasa Sierra Madre, nasa Mount Apo, hindi nakapunta sa hospital yun or hindi nakakalapit sa doktor.
Oho. Oho.
So, dapat tayo, yung hospital o yung clinic ang lalapit sa kanila kasi napakalayo, wala namang mga pera yung mga yun eh.
Oho. Oho. Opo.
Unless maayos natin yung tulong natin sa mga mahirap, mahirap.
Opo. Oho.
Malaking, malaking problema talaga. Pero nasa pag-uusap natin yung dapat open yung gobyerno natin, makapag-usap tayo, makapag suggest tayo ng anong ikabubuti sa sa lahat, hindi lang yung sa mga mayayaman.
Oho. Meron pong dating nakilala kong isang foreign investor po, Amerikano, dito sa Pilipinas. At sinabi niya, the only way to get the things done in this country is to go straight to the top. Yun po, hindi, tumanim po sa isip ko yun. Ilang dekada na nung sinabi sa akin niya yun. Para lang may umandar sa bansang ito, kung may gusto mong mangyari, para mangyari yan, kailangan dumiretso ka sa taas. Sa tingin niyo po ba dapat idulog ito kay Presidente Bongbong Marcos? Ito pong sinasabi niyong Veterans Corporation po na para agad-agad ay mabigyan kayo ng halimbawa ng karapatan o ng shares sa mga umaandar na ngayon na exploration at development and future exploration and development of our natural resources. Sir.
Alam mo, Sir Jarius, yung tanong mo na yan, napakaganda yan. <laughs> Gusto ko marinig yan. Yes, dapat idiretso na lang sa kanya kasi the only way mapapabilis ito.
Oo.
Kasi ang purpose naman na pag-organize namin sa veterans is siyempre makatulong sa veterans.
Opo.
Pero ang kuwan talaga namin, ang Malampaya, yung pera na yan is papasok sa Maharlika Sovereign, right?
Oo.
Kagaya sa Norway. Ang Norway ngayon, ang pinakamayaman dahil sa gas nila, yung kita, yung royalties, taxes lang, pinasok nila sa sovereign fund nila and $1.6 trillion.
Ah, oh. Oo. Oo.
Ganon kalaki yun. So, maliit lang yung population nila.
Oo.
Kahit na hindi na magtrabaho yung mga tao ron, napakalaki ng pera. Ang sa akin naman, ang ambisyon ko is malagay din yan para yung sovereign na yon, yung pera na yon is mapupunta sa lahat na no Filipino will be left behind.
Oo.
Lahat tayo makikinabang sa resources natin. Yan naman ang purpose ng constitution na yan, di ba?
Opo, opo. Opo.
Para lahat tayo makinabang ng ganon. So, pag nalagayan sa...
Oo. Pero ito po specific kasi sa inyong mga veterano eh. Ito pong provision na ito eh. At tinatag niyo po itong korporasyon specific po para sa inyo.
Well,
At nagpapasalamat tiyak ang mamamayan ano, na iniisip niyo pangkalahatan. Pero ito po eh specific sa inyo na itong provision na ito dapat ipatupad din. At napakatagal.
correct. Dapat ikuan. Madali naman yan, Jarius, eh. Yung tanong mo nga sa akin, nasa presidente lang yan. Executive order lang yan. Sabi na, okay, ganito, umpisahan nyo ng ganon. Gagawin namin yan. Alam mo kung bakit? Kasi ang daming kabulastugan nangyayari dyan sa corruption sa energy ko natin ngayon sa Malampaya, right?
Oo. Oo. Oo.
Ang mga veterano, nadisiplina na yan eh.
Binenta sa ano eh, sa isang crony.
Nadisiplina na yan. Pag sinabi na ganito, Doon pupunta yung pera na yon, doon pupunta yung pera na yon. At saka, ang kuwan ko dyan is dapat merong audit or blockchain para alam natin saan pumupunta yung pera na yon.
Oo. Opo.
So, kasi dapat transparent tayo para sa lahat ng Pilipino.
Oho. Oho. Magandang plano po ito. Sir, so sino po ang sa tingin ninyo makakatulong dyan para mailapit kay Presidente?
Magandang tanong yan. Alam mo, Jario, sabi ko nga sa'yo, matagal akong nawala dito, mga 45 years, right?
Aha. Aha.
So, mini-meeting ko yung mga veterano para makita ko kung paano ang kwan.
Aha.
Hindi ko masagot yung kwan, kung sino ang makakatulong sa akin.
Aha.
Kasi marami nang nagsabing makatulong sa akin. I don't have to mention here, pero hindi pa makalusot yung mga pinapadala ko na sulat or kung ano-anong parating sa presidente.
Aha.
Pero maybe itong sa poll is makakatulong ito kung nakikinig ang presidente diyan, eh, bigyan nila ng executive order.
Aha. Opo. Aha. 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 Aha.
Aayusin natin yung kuha natin, mga resources natin.
Aha.
Kasi ang kuwan ko,
At tiyak po, susulatin ko rin to sa column ko. Baka sakaling umabot ang Presidente.
yeah, thank you kung magagawa niyan. Kasi, kung bigyan lang ako ng kahit na 5 minutes para ma-explain ko lang sa presidente na itong dito, ang mangyayari dyan, yung pera na papasok dyan sa Malampaya, ididiretso natin sa Maharlika Fund yan.
Aha. Aha.
Pero, siyempre, i-audit natin yung Maharlika Fund na dapat magastos lang yung para sa buong Pilipinas, sa lahat ng kababayan natin, hindi lang yung sa mga mayayaman.
Aha.